Naghahanda na ng aming pananghalian. Ito. Magbubudol fight. Ito pa yung aming hiwain. Ayan. May malalaking papaya. Ito malalaking papaya, dalawa. <laughs> Dalawang papaya, malalaki.
Sir!
Ah. Sige lang, maligo ka lang. Maya-maya, maligo na ako.
Baka hilaw yan!
Luto na, sakto.
Nadali!
Sakto, di ba? Sakto yung kanin, marunong magsaing.
Pa!
Isa pang, bakit kasi ang liit ng kaldero? <laughs> Nagsaing, maliit na kaldero. O, tapos ako walang ambag, upo-upo lang ako.
Ngayon, naglulunsad ng formal lending platform, zero application fee, mababang
Ang ambag ko, upo-upo lang. Sila busy-busy. Ayan. Oh. Hello! Hello guys! Tara, magsipagligo tayo dito sa bayan ng... Bayan ba ito?
Abot mo yung bigas, ayun o. Bigas, ayun, abot mo.
Sa bayan ng Liliw, Liliw, Laguna.
Bigas, ayun!
Ito ay ilog lamang. Ayan. Ilog, Bangkoro River.
Magsasaing ka pa ulit?
1 kilo lang, tapos ang good ka lang.
Kulang ba yan? Yan lang bigas?
Tama na siguro. Hindi, mamaya.
Kulang yan.
Tama na.
Yan lang yung bigas?
Yan lang daw pinabili.
Ah, mayroon naman tindahan dyan ah.
Hindi. Okay. Hindi na rin naman siguro kakain ng madami.
Parang kulang.
Mahilo
Hindi ko lang alam. Nandun yung iba oh. Ito yung mga cottage sa amin. Nandun yung isa. Doon sila nagluluto. Mukhang maingay yung sound sa'yo, no? Nilagay doon naka Bluetooth speaker. Ayan sila, nagtatagay-tagay doon. Tapos ako dito, paupo-upo lang. <laughs> Nagbabantay sa aming malalaking papaya.
Yan na pala si Bilmar.
Papayang papaya, ha?
Bilmar pala yun.
Si?
Si Bilmar? Ah, oo nga pala.
Oo, siya. Ngayon, kilala mo?
Teka lang, may ginagawa pa ako.
Kilala mo siya? Oh, ito yung aming papaya, lalaking papaya, di ba? Tapos meron kaming ito, ang aming bayabas. Bayabas ang tawag dito. <laughs> Tapos meron din kaming ito. Ano bang tawag dito? Ito ay saging saba. <laughs> Ayan. Meron ang aming malalaking papaya. O, di ba? O, di ba? Busy-busy isa, di ba? Tapos ako walang ginagawa. Gusto ko nang maglublob doon. Kaso wala akong kasama. Wala man lang mag-aakap sa akin doon, yung giginawin ako doon, di ba? So dito na lang ako upo, upo. Dito na lang ako upo. Magsusulo na lang ako upo.
Pa-slice na ba yung pakwan, Kuya Rene?
Mamaya daw.
Ha? Pa-slice na ba yung pakwan?
Ano ba na iway ko yan?
Oh, luto na, luto.
1 kilo lang pa rin.
May nagchichik. Kulang pa din. Isa pa.
Kilo lang yan.
Dapat isa pa, no?
Okay na yung isa pa, isa pa.
Isa pa. Isa pang ganyan, no?
Kalat pa natin.
Kasi malalaki sila eh. May malaki, may malaki.
Ha? Ano sabi?
Nagsasayang pa isa kasi maliit yung kaldero eh. Ito yung aming saba. Mahahaba siya, yan, di ba? Yan, mahaba, di ba? Yan. Tama ba yung panghaplos ko ng saging? Ganyan, oh? Yes. Simula puno hanggang sagad, di ba? Tapos meron kaming papaya, papaya, papaya mataba. Ah, di ba, di ba? Oh, busy-busy siya. Ako ang walang ambag. <laughs> Walang ambag sa pagpapagod. Kasi may tagaluto. Taga-video naman ako, di ba? Pinapakita ko naman sila. Isa-isa. Gusto ko na ngang maligo, di pa ako makaligo kasi nagbibideo nga ako, di ba? Maliligo sana ako na may magbibideo sa akin. Kaso wala akong kasamang magbibideo sa akin. Sana kayo utusan ko magbideo. <laughs> Hi, Clouds! Kumusta? Kumusta? Sabi nila. Busy sila, di ba? Eh kung tumulong na din kaya ako doon. Ayun, oh. Naglalaga sila ng ano, talong. Talong. Tapos, kung naingayan kayo, meron kasi speaker doon, no? Magdadakdak man ako dito, hindi masyadong marinig kasi mas malakas pa yung sounds, di ba? O, ayan sila. Busy-busy. Busy-busy Miss Earth. Nag-ipon siya ng mga basura. Ayan, ayan. Gusto ko maligo dyan mamaya, o, tanghali na. Malamig yung tubig. Oo, sulong-sulo namin yung ilog dito. Ayan, sira-sira ng ibang cottage. Diyan kami maya maglulublob kasi andito lang kami sa gilid, di ba? Pag nalasing ka na, lublob dyan. Oh, busy-busy sila. Ako naman, busy-busy kakadaldal, di ba? <laughs> Dali, tulo. Hoy, tinulungan ko naman sila. Hinugasan ko yung aming ano, bayabas, di ba? Bayabas sa amin. Hinugasan ko yan. Kasi hiwa-hiwain na niya yun. Naghiwa-hiwa na siya. Tapos ito, hindi na daw kailangan hugasan. Yung saging, ayan o. Tama ba yung paghawak ko ng saging? Ayan o. Yan yung aming saging. Saging pala ito. Sa amin, ampalaya ito.
Laki.
Ito, maiksi lang. Ganyan yung tama paghawak, di ba? Ganyan din. May malis na ba yung paghawak ko? May malis na ba? Parang titigasan ako pag pinagpatuloy ko ito. <laughs> Kaya dapat
Mga sira ulo kayong dalawa.
Dapat hindi mo na binalatan, lalangawin tayo.
yung hawak ko, dapat pag ako diretsong gano'n, di ba? O, kinuha na ako ng hinawak-hawakan ko. Ubusin mo na ito pagbalat.
Mamaya na nga balatan, lalangawin tayo.
Oh, ito na ako.
Alangawan ba?
Ano ko lang na.
Takpan na lang, no?
Ayun. Kinuha na ko ng hipo-hipo ko. Ayun, no? So, wala na akong hipo-hipo. Ito na lang. Ganito lang tayo paghawak ko. Ayan. Ganyan daw tayo paghawak pag malaki. Hi, Clouds! Kumusta ka dyan? Sabi niya, oh. Si Clouds, nag-watching.
Ay. Mamita, ano na?
Anong hanas? <laughs> Diba, di ba ako kanina?
Mamita, sumunod ka na. Ang dami mong hiningi.
Oh, so may itak. Nakakatakot, may itak.
Nag-prepare na yung boodle fight.
Ay, inubo ako. Sorry naman, oh. Tapos, nabibitin kasi ako sa paghawak dito. Oh. Mahaba kasi nito, eh. Ayan, oh, diba, diba, diba? Sakto-sakto yung hawak ko, diba? Pero yung paghawak ko, walang mali siya. Saging kasi ito, eh. <laughs> Ayan. Ops, may nagbibideo. Ayan. Ops, may aso din doon. Yung aso nakikisali. Diba? Eh, kung sasali din kaya ako doon. Ayun, oh. Hello, hi! Busy-busy sila. Ako busy-busy din sa pag-video, di ba? Ako busy-busy din sa pag-video, di ba?
O, di ba? Parang nasa wawadam lang ang pera.
Wala man lang akong ano doon. Wala man lang akong naitulong doon.
Wow! Mga matanda!
Magsaing pa ako.
<laughs>
Hindi sila nagsasaing.
Ay! Kapit-bahay na walang dirty dyan!
Andun agad si John?
Walang dirty dyan!
<laughs> Aba, umabot sa doon? <laughs> Ginagalingan din eh.
Kaya pala nawala ang lola mo.
<laughs> Nandun. Yung isa kasama natin, nandun na, lumipad. Ayun. Dito naman, titingnan ko ang pagluluto nila. Tutulong naman ako sa pagluluto. Hindi lang ako puro salita. Ops, meron kaming quick-quick. Ayan, yung aming quick-quick kulay pula. Taran, ang tamang paghimas ng quick-quick ganito. Ayan, yan. Paghipo-hipong ganyan. Yung aming quick-quick, pulang-pula na sa sobrang kamot. Oh, dumidikit pala sa balat. Bakit kasi hinugasan pa to? Hinugasan? Oh, meron kikiam.
Pampulutan mamaya.
Meron kami kikiam. Luto na ito?
Ah, naprito na ni Pixie.
Ah, luto na pala. Kakainin na lang. Ops, meron kaming Alfonso. <laughs> Alfonso. Ops, Emperador. Ba't wala tayo Alfonso ngayon? Ops, merong dalagang bukid. Ops, meron din kaming hubad. May pabrief siya.
You're back.
Ops, meron siya. Ops, meron kaming patsan. Ayan, oo, di ba? Oy, oy, Agamon, nandito na yung crush mo. Yehey, nakita mo na yung nakita mong pabrief nung nakarang linggo nakabrief to, di ba? Ayan, ikaw. Sabi niya, sino yun? Mine ko na. O, mine mo na.
<laughs> Si Agamon, yung nasa GC.
Sino yan? Sino yan? Si?
Pasok nga kita.
Sino?
Hoy, nag-message daw siya sa'yo.
Sino?
Si Agamon.
Sino si Agamon?
Hindi mo daw sinisin yung message na eh.
Sino yun?
Nasa GC namin.
Hindi ko alam yun eh.
Mamaya, pakilala ko sa'yo. Yes, oh, Agamon, hello. Picturean mo nga. Pakita mo sa kanya yung picture ni Agamon. Pakita mo. Picture ni Agamon. Pakita mo sa kanya. Yung picture.
Bakit may mga GC pa kayo? Add mo nga ako sa mga GC niyo.
Sige, add mo nga nilo. Ay, add pala kita. Agamon, yung crush mo, mine mo na, may pa-brief siya. Oh. Kasi nakita ko yung naka-brief eh. Di ba naligo kayo sa ano?
Han.
Maragondon?
No.
Kaya sino yung naka-brief? Imamine ko na. Ayan, mine mo na. Oops, nagprito kaming dalagang bukid. Ay, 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 ito na, si Agamon.
Ano?
Pasok mo nga, Nilo. Accept ko na lang.
Ano muna si Kuya Mars doon?
Busy-busy lang sa pagluluto. Ako, busy-busy kakadakdak, di ba?
Si Agamon lang.
Ang galing ko, di ba? Ang wala akong naitulong.
Ano mo?
Oops, may nagsisismisan doon, nagmamaritisan. Sumakit yung ulo. <laughs> Ops, ops, ops. Ops, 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 ops. Masinsinan yung usapan.
Tara, dito tayo.
Oo. <laughs> Oh, di ba? Masinsinan yung usapan nila. Ops, busy-busy din sa pag si cellphone. Busy-busy sa pagluluto. Hala, wala mo lang tumutulong. Kaya mapatigs?
Okay lang.
Ano may tutulong ko dyan, Kuya Milo?
Ito daw, pagprito.
Okay lang.
<laughs> Ang pagprito kasi nababago na siya.
Ako na to.
Ops, ops, may pa white brief.
Hindi, ako lang.
Ayan, oh. <laughs> Ops, may masinsinang usapan doon. Saran. Ops, may humarang. Ops, parang nanginginig yung tiyan ko, ah. <laughs>
Pagigihan mo, Kuya Ray.
Ops. Dali, nag-uusok. Urong muna ako. Nag-uusok, kaya umalis ako. Napupunta sa mata ko. Iniwanan yung aming pagkain dito, lalangawin ito. Imbis dito ako nakaupo kanina, oh, wala nang tao, oh, wala nang tao, oh. Iniwan nila. Ando na sila, oh, oh. Iniwan. Oops, may pa-picture taking. Yes, yes. Oh no, oh no, oh no. Ando yung isa namin kasama, niwalay. Charan, charan, charan. Gusto ko nang maligo, kaso walang magbibideo sa akin. Masarap pa namang maligo, ang lamig ng tubig.
Wala na to.
Oh, di ba? Hoy, patayin mo muna kasi magbibideo ako mamaya. Patayin mo muna. Oh, yan. Magbibideo siya. Nausok doon, umalis ako doon sa kabila. Ups, sandali, may kachat ako. Ups, ups, ups. Nasugatan ako. Kainis. <clears throat> Ups, natigil yung pagsasalita ko kasi nga nag-chat ako eh.
Maligo tayo mamaya. Oh, mukhang malalim doon, no? Mukhang ayaw ko pumunta doon. Malakas yung ano, current. Yung agos ng tubig. Ups, meron din doon, no? Meron din ano doon. Ups, ups. Meron din sa kabila doon, naliligo. Ayan. <laughs> Parang mayroon
Ito tayong dalawa, sa akin, lubot na akin.
Ha?
Eh?
Ito tayo ate yung ano mo, phone mo.
Nagtagay na kayo? Oy, baka lasingin mo yan. Magmamaneho yan.
Ito mo, pro mo ko.
<laughs> Dapat sumasama ka doon sa Dasma eh.
Kami.
Pwede ka naman matulog doon, di ba?
Nako! Hindi nga ako payag mag-overnight nun.
Eh, mga tropa mo naman kasama mo ah.
Nako! Tulong.
Sabi, doon lang matutulog. Nagbabanding lang kami ah.
No.
Di ba? Saan lang madalas? Diyan lang sa inyo.
Wala, bahay lang.
Ano ba yan?
Mga malalapit-lapit lang.
Boring naman. Di ka nalayo?
Hindi, bawal ako.
O, di ka na nakapunta ng Makati, no? Wala na kasi doon eh. <laughs> Dati parang madalas ka doon. Ups, up ko muna.
Madulas ang naging ano ko si Sili. Mabait kasi si Sili. Germany yun eh.